Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio Sixteen, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ah, nandito tayo ngayon sa diversion. Medyo gumilid lang tayo dahil ah, medyo umamon-amon. Nag-isip lang ako kung saan tayo kakain ngayon. Ah, kung sa McDonald's o sa Jollibee. Kung aware po kayo sa ano sa ah, competition ng Jollibee at ah, McDonald's, ay sa YouTube talagang ano, maraming nagpo-food ah, review, no, ng McDonald's at saka Jollibee products. So dito po sa diversion, dito po sa Naga City, Camarines Sur ay magkakaroon po ng ano ng competition rin, no? Kasi papakita ko po sa inyo kung bakit nagkakaroon ng talagang competition ng tindahan. So ito po, papakita ko po sa inyo. So yan po yung McDonald's, ano po. So kung merong mga ano, pamilya o individual na gustong kumain sa McDonald's, mag-isip ngayon yung kakain kung saan talaga siya pupunta. Kung sa McDonald's o sa ginagawang Jollibee. <laughs> Talagang tinapatan ng Jollibee ang McDonald's. No? Ah, hindi pala tinapatan, sa gilid pala. <laughs> So, makikita natin ang free enterprise talaga. So, depende na talaga sa customer kung saan siya ano, kakain, sa Jollibee ba o sa McDonald's. Kasi mapapansin nyo sa, sa YouTube, oh, may mga content creators uh, ang nag ano, international, local, locally man na mga YouTuber, content creators na talagang kino-compare ang products ng McDonald's tsaka Jollibee. Para sa akin, kahit na magkatabi yan, ano, magkatabi ang tindahan o ang food chain niyan, depende pa rin niya kung ano yung ano eh, yung product na ibibigay ng bawat ano, bawat food chain at saka yung yung uh, customer satisfaction, hindi lang sa product, ano. So depende na talaga, magdedepende yan sa product at saka sa marketing strategies ng ng ano, ng bawat company. Company ng McDonald's at ng Jollibee. So medyo matagal-tagal pang ano ang Jollibee dahil nag-start pa lang yung ano, yung pinaka construction ng ano, tindahan. Dito na lang po mga kapatid, mga, mga ka-Scorpio. Ingat po tayo lahat lagi. God bless us all po. Mabalos po. Bye-bye po.